Hello mga katrak, maayong gabi eh, huwag mo ang dalan paingon dito sa Palakasam mga katrak ilalong sa bulkan bu uh, sa Mount Matutum huwag mo niyang agyanan pasaka dito sa babaw huwag dili din eh siya Kwan, mga katrak, dili din siya si Minto uh, hanto dito sa babaw, tama lang din siya sa crossing palkan Og nice kayo mga Mount Matutum! Kita sa tilan sa Mount Madotaw Tara mga katrok Pangumban mo Para ma-experience nyo ang kabuk na udri sa bukit Sa Mount Madotaw Kasabot Kasabot mo wala Oga, dol-dol na tayo mga katrok Muna ning uh, lugar ang uh, marag Rapro na ni mga katrak o medyo lisod-lisod yun ang dalan nga mong gagian kay ulan-ulan mang good morning lisod kayo pero sige lang kay betul, tagmanokron, tag manok ron bisaya mga katrak na nandito giandam na daw nila karon pag abot o hapit na gid minabot mga katrak na ga nara pati lisodan yung daagyanan nga mong gagian mga kay nagulan niya Idyo dan lugang dalan kay... Uh, kining bagong human ang ulan ba niya nara moto saka ang saka agyud motor kay saon man nato ni gabian man niya human mga katrak hap dol dol na gyud mi maabot og uh, sige lang kay o kini mga katrak lisod kayo ang agianan pero kat kat lang gyapon sa motor mga katrak kay no choice man lain pag no no diretso kita ani eh on arah, hapit na gid mi maabot mga katrak mga siguro mga 10 uh, seconds maabot na mi ana gikan aning ako ang nahimot siguro padayon lang mga katrak ay dool dool na lang yun og salamat kayo mga katrak sa pagtanaw kana liko liko mi drama katrak hapit pa jud ko din, oh, naapit ko na diretso sa, sa kanal sa kanal pero siyempre driver naman talaga gibawi na ito da okay pasulod na mga katrak okay. hello mga katrak napot na gitme okay tiara na po na mong payag mga katrak thank you sa inyong pagdanaw share follow like sa ito nga video. video salamat god bless you all pabors